Ang totoong sukatan ng tapang. Akala ng iba, tapang ay yung marunong lumaban. Pero alam mo ba ang mas mahirap gawin? Tapang ang magpatawad. Tapang ang magpakumbaba. Tapang ang bumangon ulit kahit ilang beses kang nadapa. Madaling sumigaw at magalit. Pero ang tunay na malakas, kayang kontrolin ang sarili kahit puno ng sakit at bigat sa dibdib. Dahil hindi lahat ng laban ay panalo. Kapag nanalo ka sa iba, minsan panalo kapag nanalo ka sa sarili mo. Kung gusto mong makilala ang tunay mong lakas, tingnan mo kung paano ka kumilos kapag mahirap nang maging mabuti. Ako si MASKARA. Hindi mo man ako kilala, pero naiintindihan kita. Pag may natamaan, siguro panahon na para gumising.